Yan, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ito ay ating talbos na kamote na ginugulay natin. Pero <laughs> alam niyo bang may nakita akong laman? Ayan oh. Hala, meron palang laman. Subukan nating tingnan. Ayun. Kung malaki nga ba ito? Hala, parang malaki. No. <laughs> Hindi ko alam na kamote na ito pala eh. Naglalaman din eh. So meaning, double purpose ang ating pagtanim. Ay, konti. Maliit lang siguro. Matigas ang lupa. Malaki ba o maliit? Ayan ang ating alamin. Oh, maliit lang. Maliit lang. Huwag na lang kaya yun. Subukan natin sa ibang area. Maliit lang kasi eh. Medyo ano, medyo mabasa. Ito kaya. Medyo mabasa-basa. Kaya alamin natin. Alamin. May laman na ba? Wala yata. Wala yata. Yung isa na yun, akala ko talaga meron yun eh. Paano ba malaman? May laman. Bunutin yan. Sayang naman pag bunutin natin. Wala yata ah. May laman na ba to? Wala yata. Wala. Hayaan mo. Out na lang natin once na nag-mature na at nagkaroon na ng bulaklak. Ganyan daw ang palatandaan eh. Once magkabulaklak na. So, yan na lang ang field update natin para sa ating ini-aim na root crops kamote.